Good morning and welcome back to my YouTube channel. So for today's video, nandito tayo ngayon sa Manila Bay. At may papakita ko sa inyo yung mga ating volunteer ngayon. Siyempre walang iba kundi ang mga BJMP. <laughs> Pasensya, gulo pa ng ating hair. So puntahan natin ang mga BJMP. Yan, so nandito na naman, andito yung truck ng MMDA. Ito siguro yung gagamitin nila para lagayan ng mga nahakot nilang yung mga basura.
So, yung iba namang, wow, nakagulat naman. <laughs> Ayan, muli akong bumalik dito sa Dolomite. At ito na nga ang aking nasaksihan, no, wala na yung mga basura. So, natanggal na yung mga <laughs> basura dito. Nakakagulat yung aking nadatnan dito, no, kasi ito na nga siya, wala nang mga basura dito sa aking likuran. At puro ang mga natira na lang dito mga kawayan, mga troso, ayun mga sige po, yung mga tuyo na dahon. So yun na lang ang natitira. At meron pang mga iilang sako doon, pero siguro unti na lang yun. Ayun po yung nandoon sa dulo, yung sako na yan. So isang ano na lang yan, isang truck na lang yan. At masisimot na ang mga nakatambak dito na basura. Ano, salamat siyempre sa ating mga Estero Rangers, mga marshal. Ayan, sila yung mga naghakot ng basura dito. Kaya nandiyan na sa truck ng MMDA. Kung nung nakaraan na pumunta dito yung mga DPWH, no, ngayon naman truck ng MMDA ang nandito ngayon. So ito na lang yung mga natitirang basura dito. Mga halos lahat mga ano na lang, mga kawayan, mga kahoy. Although may mga ilang sako pa, pero hindi na siya ano, hindi na siya bundok tignan. <laughs> Ayan, puro kawayan na po yung nandito.
Sa part na to, no, marami pa rin mga basura. Ay, may mga basura pa rin dito nakatambak. Ayan, lalo na dito sa itaas ng ano no, trash boom talaga. Umangat na yung dolomite. Ayan, umangat na yung dolomite sa ibabaw ng trash boom at punong-puno na rin ng basura. Yung latest update natin dito sa Manila Bay, Dolomite Beach. Sa mga hindi pa po nakaka-subscribe sa aking channel, just click the subscribe button and click the ring bell button para updated po kayo sa mga videos na i-upload ko or i-update ko everyday. So thank you for watching, guys. See you on my next vlog. Bye-bye!